Welcome to my YouTube channel. My name is Jeffrey. For today's video, mag-update tayo ng G M A Affordabox. Update channel tayo ngayon, November. Subscribe to my channel and comment down below kung ano mga katanungan nyo, sasagutin natin sa comment section. Scan na natin. Apat na lang channel ng G M A, no? Dati, nung pandemic, marami. Hindi kasi nila kaya masyado maraming channel.
Ilagay sa mga proyekto.
Ito ang biyahe ng bawat Pilipino at panahon na para ayusin. Broken Roads, Broken Promises, November.
Oh, ano bang kanta?
Ayoko.
Sige na, masaya to.
Hindi nga, Michael. Ayaw niya. Ba't mo ba pinipilit?
Gonzalez dribbled it off the foot of
Ka ba?
Wala kayong ideya kung ano itong pinasok nyo.
Epic action.
Mukhang may kung sinong mainit ang mata sa'yo.
Pwede, pwede ka bang magpasiklab sa Sparkle Auditions? Open to all singers thirteen to nineteen years old. Ngayong
Sila po ay naalis na sa four P's program. But still, ang Pangulo at ang administrasyon na mapagaan pa po ang kabuhayan ng bawat Pilipino. Ng four P's ang gumraduate at uh, sila po ay uh, kumbaga ay makagraduate na sa kanilang kahirapan at
Agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar.
Suriin kung may natapong na karanasan
Kailangan po aaralin po ito dahil sabi nga po natin ang S W S survey ay subjective po.
Agencies, but also through the valuable contribution.
And um, they mention scale, they mention
Sa mamamayan, Barangay trese. Lunes, Miyerkules, Biyernes, two thirty.
Puyat pa more? Alam niyo ba kapag kulang sa tulog?
Off the collapse in defense from F E U.
ten rebound for Kenny.
Seven to nine hours of sleep. Mas malinaw ang isip at mas mat...
Mga Dabarkads, nagbabalik po ang po ang
Salon! Pasok na kayo sa ating game arena!
Come on, come on, come on!
Oo naman.
And Tatang.
Aims to express the concern to the environment and diminish the unfavorable effects of climate change.
Besides the main products, we are going to give you this marvelous free blade sharpener.
Oh, very
So yan ang maganda at nakapaghanda lahat. Mukhang ano na kami eh. Mukhang praktisado na.
Natuto na.
Yolanda.
Oo.
Natuto,
Siyempre, Yolanda yun, Gov eh.
Saktan ng mga pasahero at wala rin pong um, uh,
Go ahead, champ.
Duplessis is very smart here. He knows that a lot of the defenses you use against
Alam nyo, kaming mga isda ay may iba't ibang paraan para maipanganak ng maayos.
Her voice and her heart to help others find hope. Please welcome mental health advocate and founder.
Siguraduhin pasok sa final budget. Paalala ni Cayetano, batas mismo ang nagsasabing dapat mapunta
Desire, Jesus. Stresses and insults come into my life. It, it all will
Hina ang pintol.
Salamat sa panonood. Subscribe to my channel and comment down below kung anong mga katanungan nyo, sasagutin natin sa comment section. Salamat sa panonood. Bye!